Meron ako dito switch para sa apartment ito kasi yung ilaw dun sa kabilang kwarto nakakabit pala sa kasi yung ilaw dun sa labas, yung dalawang ilaw nakakabit pala sa isang pinto, iisang pinto lang kaya pinapahiwalay ko. Kaya may switch. Tapos meron ito, uh, electrical tape, electrical tape, bali ano siya, twenty-five. Ito eighty-five, kaya one hundred ten siya. Tapos meron pa doon, ayun oh. Yung ano yun, ano bang tawag yan? Hmm. Basta yung sa ano yan, sa wire. Tag eighty-five, eighty-five. Ay, ninety-five kasi ano, ninety-five, kaya bali tatlong daan din mahigit. Ayan, one half siguro ang sukat nito. ninety-five ang isang haba nito. Magastos din yung sa maintenance ng ano sa apartment. Magastos din. Ayan, kain tayo. Idaan natin sa kain yung stress natin. <laughs> Ito yung ulam namin ngayon. Talagang niluto ko to, yung ampalaya na may itlog. Yan lang ang ulam namin. Tapos yung natirang kanin kagabi, sinangag ko. Ayan. Tapos yung natirang kaldereta na manok kahapon. Ayan. Ayan yung ulam namin. Kain tayo kay ikain natin. Ang laki ng gastos ko dun sa paupahan na naman. Yung kuryente dun sunog. Pakita ko sa inyo mamaya. An, binago nila yung linya. Hi! Good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Bale, alauna na, alauna imedya ng hapon. Magluluto ako ng kamuting kahoy. Pero maghuhugas muna ako kasi yung hugasan namin umpisa kaninang umaga, di pa nahugasan. Sumaglit lang ako dito kasi ah, uh, hinihingal ako. Sumaglit lang ako dito kasi wala naman nagpa-oras. Bale, mga bata yung nasa baba sa shop. Huhugasan ko muna ito para makapagbalat ng kamuting kahoy. Kanina kasing umaga wala akong ganang kumilos kasi stress ako. Nabuisit ako talaga doon sa nangupahan dati. Ang dami na naman damage na nagawa. Kala ko okay yung umalis siya, yung pala yung sa kuryente. Yung ano nila, yung kuryente nila panibagong Wala akong gana kumilos umpisa kaninang umaga. Nagluto lang ako kanina ng ampalaya, yun ang ulam namin. Tapos may sobra kami na kaldereta kagabi, kay hapon. Ayun, pinagsama ko yun, kaldereta na manok at saka yung ano ka na ito, yung ampalaya. Wala akong ganang kumilos kasi naiinis ako dun sa nangupahan. Alam mo, ang bait ko pa naman dun sa kanya. Tapos, ah, ah, may problema pala yung kuryente. Akala ko naman okay nung umalis siya. Kasi di ko naman talaga na-check yung kuryente kasi ano ka na ito, kala ko okay naman. Yung pala, puro nasunog yung saksakan. Tapos, binago nila yung ano doon, yung linya. Bale, pagbukas ng isang ng isang switch, bukas lahat, pati sa C R, pati ano yun, pati sa C R, pati yung mga saksakan. Pag pinatay mo yung switch, wala rin, hindi rin gumagana yung mga ano, mga saksakan. Kaya pinabago ko na naman. Ang laki na naman ang gastos ko, siyempre bayad pa sa electrician. Kaya parang nabuisit ako. Ang hirap din mag-maintenance ng paupahan. Maganda yung paupahan. Maganda kung sa maganda kasi pag nandiyan na yan ang upahan na napagawa mo na, buwan-buwan talagang may pumapasok na pera sa'yo. Kahit wala ka nang gawin, maupo ka na lang pagdating ng isang buwan, talagang may papasok na pera sa'yo. Pero pag umaalis yung nangungupahan, pag ganito ang nangyayari, problema, masakit sa ulo, talagang mauubos yung pasensya mo, ganun. Kaya ngayon maghugas na ako, ito. Puro kami kalat. Hugasan ko na kasi para, ano ka neto, mabalatan ko na yung kamuting kahoy. Ang hirap ng sitwasyon ng nanay, ang daming gawa. Wala, wala kasi si Rhea dahil may duty si Rhea ngayon. Ilang araw na lang siguro yung duty ni Rhea, tapos na. Tapos, ayun na nga, pinabayad ko na siya sa graduation fee nila kasi ang mahal ng graduation fee nila, naku, seven thousand. Tanggalin ko itong planggana kasi dito ko ito ilalagay ng mga hinugasan.
Araw-araw, ganito-ganito na lang yung ano, ginagawa natin. Pero, hindi pa rin natapos-tapos ang ginagawa natin. Kami, eh, ang dami-dami namin gawain. Yung aming tupiin, andyan, tambak ang gulo ng sala namin. Kasi, syempre, uunahin natin kung ano yung hanap buhay natin. Mahirap lalo na ngayon. Kailangan na magtipid talaga kasi si Rhea papasok na sa medicine, kailangan makaipon na ng malaking halaga. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Titingnan ko yung ginawa kasi binago nila yung linya na asar ako. Nagkabit sila kasi ng aircon dun. Siguro hindi kinaya ng saksakan kaya nasunog. Tapos binago nila ang linya. Hindi naman marunong yung electrician na kinuha niya. Itong mga ganitong baso, pre ito ng mga pitzel. Kasi yung mga pitzel namin, nababasag dahil kahit plastic pa gumagawa dun sa pinapagawa namin bahay. Nilalagyan ko kasi yan ng tubig dahil makitubig yung mga gumagawa. Nilalagyan ko ng tubig yung pitzel kaya kailangan madaming baso. Yun ang binili ko na pitzel kasi may pre na na baso. Eh, nababasag yung pixel kasi kung saan-saan lang hinahagis ang mga gumagawa. Kaya nakadami ako ng baso ng mga plastic. Katulad nito, o pre din ito, apat na pirasong baso. Sayang naman kung itapon, gamitin natin. Mabuti nga yun kasi yung mga ganitong babasagin na, ano, na baso. Mabilis maubos sa amin kasi alam nyo naman kami, oh, tambak lagi ang hugasan. Pag nagsama-sama na yan, ayan, nagkakabasag-basag. Ano yung ating kamuting kahoy? Ayan. Tingnan natin kung maganda itong kamuting kahoy na to, kung malambot ba. Kasi minsan nakabili ako nito, pangit, matigas. Sayang ng ano ba, ng pera kasi yung nyog, tapos yung, ang kilo pa naman ngayon ng kamuting kahoy, tag thirty-five na. Mahal na. Kumakain ito yung anak ko, yung pangalawang anak ko. Si Rhea hindi masyado mahilig sa mga ganito.
Tingnan natin to. Alam nyo, napapagod na ako sa <laughs> akyat baba. Akyat baba. Ito, ito malambot ito. Kasi halata mo pag binalatan, malambot ito. Ang tawag sa amin, masapog. Magpuputo nga ako sa sunod na araw. Kasi alam nyo, yung puto ang mahal na. Tag fifteen pesos na ang isa. Titingnan ko nga kung makatarungan ba yung fifteen pesos sa puto. Pero siguro no, kasi ang mahal na ng gas ngayon. Tapos mahal ang nyug. Paggawa pa, syempre, yung dahon. Lahat binibili. Kaya, ganun. Ayan o. Ito ganito, hindi to magandang kamuting kahoy. Pag may ganito. Matigas siya balatan. Ayan o. Parang hindi to maganda. Tingnan natin. Mamaya pagkatapos natin balatan. Ayan, nilagyan ko ng konting asukal at saka gata syempre. Lutuin na natin. Kusina ko sa terrace. <laughs> Meron akong yung ano to, labuyo na sili at saka meron akong tanglad. Ayan pa yung labuyo para pag gusto namin ng sausawan na maanghang, pipitas na lang kami pag namunga, diba? Ayan. Ito na pala yung ating kamuting kahoy. Ayan, oh. Magkakape ako mamaya kahit mainit. Kasi masarap ito sa kape. Nakain na tayo. Maingay dito sa shop kay puno-puno tayo ngayon ng customer.